Binak na, yan. Nagchat na naman ulit, mahal, kamusta? Ay, nako, bakit? Tapos ng lahat. Pabibi ka pa rin. Pabibi kasi. Sinusuyo na nga, ayaw pa. Sorry na mahal, sir. Sorry na mahal. Ayoko na talaga. Maghiwalay na tayo. Pag pabebe kasi iniiwan talaga. Isip bata. Ayoko sa lahat yung mga pabebe, yung mga isip bata. Yung mga tama hinala, tapos magpapaano-ano, sinusuyo na. Sorry na please. Sorry mo mukha mo. Ayoko na talaga. Hiwalay na tayo. Ano kaya ginagawa na ito? Ano pala ginagawa mo? Baka umiiyak to. Kasi nga makipaghiwalay ako, umiiyak to. Haba ng message ah. Busy busy, ano kaya ginagawa na ito? Nagdadrama na naman to. Haba ng message, hindi pa nakapag-reply. Ito man, nilalagyan ko sa salbabida yung isda, baka malunod. Hayop na yan. Nilalagyan sa salbabida yung isda, baka malunod. May sinend pang picture. Ay, nilagyan nga. <laughs> Hayop na yan. Isip bata talaga. Ayoko na talaga, ayoko na. Isip bata, isip bata.